Sorry, pero panghihimasok na pala yun? I thought I was doing Stella a favor.
Eh, hindi naman kailangan eh. Bakit mo ba ginagawa to?
I just want to atone for my mistake, Atom. Gusto ko tulungan si Stella para i-prove na nagsisisi talaga ako sa ginawa ko. Tapos ikaw tong galit? Ako nga tong dapat ma-offended dahil sa reaksyon mo.
Okay. I'm sorry. Pero hindi ko talaga nagustuhan tong ginawa mo.
It was just an offer. Na kay Stella pa rin naman ang final decision. It's not as if tinutukan ko siya at pinilit or kinidnap ko siya at dinala sa Canada. My God!
Pagkaganda ng ospital na papasukan ni Stella, pagkalaki-laki, parang palasyo.
Talaga ba, Ma? Hindi, di ba in demand din yung mga teachers abroad?
Ay oo, kaya kailangan mauna ng ate mo para madaling tayo makasunod sa kanya. Siguro naman yung 3 taong kontrata mo dun, eh, magagawan mo na ng paraan para makuha mo na kaming lahat.
Stella, nakausap ko ni kakilala ko sa NBI. Hindi mo na kailangan pumila doon.
Anak, kapag inasikaso mo yung mga papeles mo, kahit sa isang buwan pwede ka nang umalis.
Ma, iba naman pag-usapan natin, wag na yun.
Maraming maraming salamat po sa pagdalaw ninyo, ma'am, at saka yung mga pasalubong po ninyo. Napakabait niyo po talaga sa amin. Thank you, Ma'am C.
You know naman that you're always welcome, Tita. Buti nga po binalitaan ninyo ako eh. Alam niyo naman si Atom, may pagka-secretive. Kamusta na po pala kayo sa bahay? Kayo ni na Atom tsaka ni Stella.
Ay, napakabait po ni Stella, ma'am. Napakamalagain, maasikaso. Tapos, kapag nagkakaalitan yung mag-ama, talagang pumapagitan siya para mapagbati yung dalawa.
Wow. Don't worry, Tita. Pag-alis ni Stella, akong bahala sa inyo. I can even hire a nurse or caregiver para mas maalagaan si Tito ng mabuti.
Ay, naku, ma'am, salamat, salamat po. Pero, ma'am, aalis po si Stella?
Hindi niyo alam? I gave her a job offer sa Canada. Yun pala kasi talaga yung dream niya, kaya tinulungan ko siya.
Naku, Ma'am C, talagang malaanghel ka sa kabaitan.
<laughs> Hindi naman po.
<laughs> O sana matuloy na yung pagpunta niya sa Canada para maambunan din naman kami ng grasya. Ay, sige po, ma'am. Hatid ko na po kayo sa labas.
Stella, anak. Pasensya ka na ha, masyado kami excited sa pagpunta mo sa Canada. Eh, pero di ba yun naman din ang pangarap niyo ng papa mo, kahit noon pa? Atom, nung unang sinabi sa akin ni Castor na lilipad siya patungong Canada, ayaw kong pumayag. Siyempre, ayaw kong mahiwalay sa kanya. Alam ko rin naman na ginagawa niya yun para sa pamilya namin eh. Kaya, kahit mahirap sa kalooban ko, sinuportahan ko yung desisyon niya. Kaya, sana Atom, maintindihan mo kung bakit ginagawa ni Stella to.
Tama naman po kayo, tita. Yun man po talaga yung plano. Wala po akong balak humadlang sa inyo.